Welcome everyone! Nandito tayo ngayon sa Barangay Pampang, Lapuyan, Zamboanga del Sur. Alis papunta sa karagatan kung saan ang kanilang pananim na agar-agar. Noong dekada eighty o nineteen eighties, wala pang pananim na agar-agar sa lugar. Subalit, mahal ang bilihan ng kopra bawat kilo. Nang bumaba ang kilo ng kopra, sumabay naman ang pagkakaroon nila ng pananim na agar-agar hanggang sa ngayon. At ating panonoodin ang kanilang pagharvest ng agar-agar. Ganon din ang palibot ng karagatan. Pinakunan nila ng video ang dalawang malaking bato. Agara diha! Hindi ko na ipinagpatuloy ang aking pagtatanong. Kinunan ko na lang ng video ang tanawin sa tabing dagat at ang magubat nitong lugar. Ang nakikita natin sa karagatan ay hindi basura. Ito'y mga kagamitan pampalutang sa lubid, kung saan itinatali ang agar-agar. Nandito na kami sa aming pakay.
Commander. Commander.
Mula dito ating naaaninag ang margos sa tubig. Kabar
Pisi na lang mabilin anak ko.
Pisi na lang mabilin niya sunod.
ah, P C na lang mabilin. Kuha gid tanan siya oh.
Di mo waan suktayan di. Aw. Timalan hanyo pa mga awa ron.
Kabar ko butangan na po sa lain.
Oh, tamon mama ko.
Oh, tamnan na po na siya.
Hekta na po siya.
Mm.
Oh, mahuman na siya, limpyuhan lang kay hugaw-hugaw man ang kanang pisi, limpyuhan pa ng pisi.
Hmm. Ah, oo.
Para makita yun ng pisi niya.
Abi na ako nig abi na ako nig kuhaan lang og sanga.
Muli mo ron pundo niya haji oy manda ni. Dili ah
Dili.
Pabinlan.
cutting
Direct na.
Oo.
direct na ni.
Wa na.
Direct na din yung ang katong kuhaan lang sanga mura lang tog mag-cutting lang.
Cutting para magtanom.
Og diri lang ka, diri ka
Ah, para
Oh.
Og na kay simila tapos mag-cutting ka diha.
para tanom itanom. Kini harvest gyud ni siya.
Kana harvest yun na, full harvest na.
Oh, harvest.
Ang kuan ani niya ang itanom dito na pud sa lain nga hikot.
Kana diya magbilin sila
Diha ra. Bilin
Magbilin sila gisa.
oh,
sila lain.
Uh, Ito naman ang tinatawag nilang New Look, isang kapamaraanan sa pangingisda tuwing gabi.
para ingit. Pero ko lulahin ko. Minuro mga itare haji.
Ating ding nakikita ang fishing net na nakasabit sa itaas.
Tina mo na rang kuan mo hin. Malabo eh.
Ang nakikita natin sa karagatan ay hindi basura.
Tulok tulok tulok.
Ito'y mga kagamitan pampalutang sa lubid, kung saan itinatali ang agar-agar.
At kami ay pauwi na, bumabaybay sa walang pananim na agar-agar. Sa kasalukuyan, ang mga agar-agar isa sa mga pangunahing hanapbuhay ng mga tao sa lugar at nasa mataas na presyo ang bawat kilo. Inikot muna namin ang lugar bago kami umuwi. Ang kwento sa dalawang malaking bato na kinunan natin ng video. Ito'y may malalim na pangyayari kapanahonan pa ng mga dato on thirteenth century ayon sa nasabi ng aking kakwentuhan. Ito'y aking naipagtibay, kwento rin ng dalawang niyang kapatid na babae. Sila ang aking mga in-laws. Isang prinsesa, anak ng dato, ang kinatay sa itaas ng bato na may kanal kulay puti sa ating nakikita, at doon dumaloy ang dugo ng prinsesa. Ang kadahilanan ay hindi naipasa sa henerasyon na dumaan at hanggang ngayon sa kasalukuyan ito'y isang katanungan. Ang dalawang bato ay tinatawag nilang sinumbaliang bae. Ang kwento ay lumipas na ng labing isang siglo o century. Kaya para sa akin, isa itong tourist spot destination sa tabing dagat. Salamat po.